Head. Knee. Shoulder. Head. Knee. Two.
Wala pa.
Toes. Toes. Pala, pala. Toes. Okay. Okay, toes. Head. Shoulder. Shoulder. Get. Okay. Trials lang yan. Okay, para naman ano. Walang kumuha sa isa. Ano nangyari? Ano nangyari? Ba't wala, walang kumuha sa isa?
May sobra, may sobra.
Wala. Para ma- ma-accept yun. Okay na, okay na.
Hindi na ako nakatayo.
Okay, balik po, balik po. Asan yung iba? One, two, one, two, three, four. Okay, focus. Now. Start. Head. Malayo. Okay, head. Shoulder. Toes. Head. Head.
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
Tayo, tayo, tayo.
Tayo.
Head.
Head, knee, knee, shoulder, head, knee, shoulder, toes. Wala. Grabe siya. Toes, head, shoulder, head. Pagod na ba kayo? Head, shoulder, knee, head, toes, knee. Ready, go! Okay. Oh, next ang raffle. Pahinga muna.
Raffle. Rest, rest, rest.
Pahinga muna. Raffle muna.
Ay, okay, sorry, sorry. Ito, ito, ito. Jacket from 68.
Jacket from 68. Pakihina.
Okay. Ano po yan?
Pakihina po, pakihina.
Pakihinaan po.
Sweater from 68.
Ano po yung gagawin dyan?
Hindi, ipamimigay.
Ay, raffle. Okay, <laughs> mga kala ko may special na na. Okay, mga jacket. Sino yung mga walang jacket dyan?
Mga giniginaw paggabi.
Wow, nawa sila makakuha. Okay, raffle na. Ilan, Pastor? Ilan po?
Apat yan, apat.
Okay, ang unang numero. Naka, naku, nabunot ko na to kanina.
Ba oo nga, pati sa akin.
3, 0, 30. Ay, si Susan!
Ano yung number mo?
Number?
Number six naman, number six naman.
Five. Six.
Six, okay.
Number 6. Ah!
Wow! Sister, God bless you po.
Tago mo yun natin.
Ah, tago.
Tago lang, ma- marami pang darating.
And may 6 ulit.
Oh, six.
16.
Ay, meron na naman yun ah.
Tamang, tamang tinanong tama namang nabunot.
Okay, and last number.
Tamang pagsabi ko sa'yo.
Number, number?
Six. So, di ba tinanong mo ako, tamang ito nabunot, six.
Ah, number five. Sige na po, pagbigyan natin ng number five. Talaga naman ah.
Bakit ganun every Action.
Talaga na si Mercy, oh. Wow. Okay, ano pa ba, Pastor? Sige.
Sige, tuloy natin. Ah, wireless speaker, tatlo.
Wow! Wireless speaker.
Akin yung isa. Akin yun.
Tatlo.
Yung nakadalawa na po, wag na po kayong umasa. <laughs> Tapos na po kayo, dalawa lang. One minor and one major. Kapag nakuha nyo na po yan, wala na po.
One minor, one major. Nakuha ko one minor.
Meron Okay.
Minor yung nakuha ko, di ba?
Major prize po ito. Number, number two! Number two!
Grabe siya. Ano ba yan? Excited. Excited na naman. Ako na lang, number two.
Okay, number 11.
Wow.
Ooh, minor. Ano yan? Major yun, ano?
Huwag kayong mag-alala. The later, the better.
Okay.
Lahat po makakakuha.
Ah, sige po. O, number two ulit. Tapos sa akin, one. Paano po yun? Pagdugtungin na lang. 21. Ano ba yan? Grabe siya. 21.
Sino yung 21?
Wow.
Okay. Okay, ano naman? Vitamins naman tayo ngayon.
Wow!
Pampalakas ng resistensya.
18, 19, 20. 18, 19, 20.
Okay, marami tayong mga raffles. Doon na lang tayo magsaya.
Vitamins, vitamins, vitamins.
Ilan po yun?
Tatlo, tatlo.
Tatlong vitamins.
Yung mga nangihina.
Ano lang yun? Para hindi sila mapahiya. Naka-ready sila eh.
Okay. Ay, nakita na.
Si Ate Judith yan. Ano to?
Okay. Number nine.
Banda rito yan.
Nine, nine, nine! Ako pala yun! Bibigay ko na lang sa'yo, ate. Ay, ibang klase siya.
Number nine.
Wow!
Ito na ba?
Vitamin.
Okay, ay ako na pala. Yung nagdadalaga. Anong number na nagdadalaga? Hindi po, dalaga na yun. 14.
Dalaginding.
Isa
14.
14.
pa.
14.
Isa pa ang vitamins.
14. Ay, vitamin C.
Get your prize number 27.
Wow, laki.
Hati tayo, hati!
27.
Hatiin mo na natin. Bigyan mo lahat.
27, 27.
27.
Akin yan ah.
20.
Asan na yung number mo? 27 ka. Ang dami mo nang nakuha ah. Okay, ano pa, Pastor?
Okay, relo na ngayon, relo, relo.
Wow, wow, ano, smartwatch.
Level 3. 9, 10, 11. 9, 10, 11.
Ilan yun?
Power bank muna, power bank muna.
Power bank.
Oh, mga, yung mga wala pang power bank.
Power bank, ah, pitong power bank.
Okay. Bakit wala pa ako?
Four, five, four.
Mga laging nalolobat.
Okay.
Ate Nelma, sabi ka ni grand prize.
Ah, dalawang.
Kunin mo na ang iyong power bank number 31. Wow, sa Ate Norm.
Lord, palitan tayo ng vitamins! Kasunod po ng 31, halika na dito. 32.
Sino, sino pa, sino pa hindi na nanalo?
Sino pang hindi na nanalo? Naku po.
Ayun, oh, ito.
Kamay.
Maganda ang mapapanalunan nila.
Okay.
Ito, ito, oh. Oy, ay.
Smartwatch. Sa'yo ang grand prize siguro.
Ano? Ano pananalunan mo?
Mark one, sige.
Hmm?
Smartwatch, tatlong smartwatch.
Ano na pananalunan mo? Ah, air.
Level 3.
Ikaw, wala. Wala ka pang nanaluan?
Come on down, number 28.
Ito yung walang panalo.
Smartwatch, nanalo ka ng smartwatch.
Hindi nanalo si wala pang napanalunan.
Wait lang. Mamaya.
28.
28. Ay, sa Ate Minda!
28 ka?
Smartwatch. Hala, smartwatch ko rin.
Ang dami ni Ate Minda.
Ay, sira na yung kanyang smartwatch kasi.
Bakit ang dami niya?
Hawak, hawak.
Sa kanina level 2, ngayon level 3.
Yes!
Talaga ha? Wow.
Tigisa kami ng nanay, anak ko.
Next number, grade 6.
Din kanina nakuha mo? Relo din nakuha mo kanina?
Grade 6, anong Ilang taon ng grade 6? Okay po, dito na. 12 po. Ay, no, nalito siya sa grade 6. Wow.
Level 6 yan.
Isa pa, smartwatch number 24. Ay, kay Ronel. Oo, si Ronel.
Bakit nasaan si Ronel? Yung wala na.
Okay, sino pa ang hindi pa nabubunot?
Sino pang hindi nabubunot?
Marami pa ha.
Ang dami nila.
Bakit ganun? Apat na lang. Tatlo lang to.
Di ba nag-ulit-ulit mga number kanina?
Ano yung mga number na wala pa?
Anong number mo?
33, 34. 33, 34.
20, 29 to 29.
Wala, wala problema, wala problema.
29. Etong 29 wala din ako.
Ano, paki...
19, ano pa po yung isa?
33, 34.
29. 29.
19, ano po, pastor na ako nawawala.
Okay, ano susunod?
19, 33.
20, 29. 29. 29. 29. Wala pang nakuha, wala pang napanalunan. Marami pa yan eh, oh.
19, 33, 34, ano pa?
20, 29. 29.
29.
15, sino pa?
19.
15 pa, 15.
15.
37! 37!
15, 37, 38, 39, 38, wala?
Sino yun?
38, 39?
56, meron? Wala. Ako ngayon 36 eh. Okay.
Okay, proceed, proceed.
Parang may pina nakakuha akong 22 kanina. Minor. <laughs> meron na. At least sa paano meron. Kanina, minor. Nabasa mo.